Rin tong si Duterte, ano? Kung natatandaan niyo po, mukhang, mukhang nakikita natin na totoo na, ano, magsasign na ng waiver. Yung pala ay bluff lang talaga. At ngayon nga, ang kanyang excuse naman, bakit daw siya lang? Bakit hindi daw lahat? Dapat daw ay lahat ay magpumirma ng waiver. At ito pa yung pinakamatindi dyan. Lahat daw ng ituturo niya ay dapat pumirma din ng waiver. You see kung anong panggulo ang ginagawa niyo? Kayo po ang iniimbestigahan dito. Ang burden po ay patunayan sa sarili niyo na yung mga paratang niyo sa inyo ay hindi totoo. Kaya kung talagang <laughs> wala kayong itinatagong yaman, madali lang naman sa inyo yan eh. Anong problema doon? Pero eto ah, kahit hindi na siguro ituloy ang mga waiver na yan, ang taong bayan ay naniniwala na kay former Senator Trillanes at sa kanyang ebidensya mula noon pa kung gaano nga kalaki ang nakulimbat, ang nakobra na si Digong uh, galing sa mga drug lords, galing sa mga sindikato. Malala, no? Mm, kung sino daw, kahit sino daw ang gusto niya ituro ay dapat mag, uh, pumirma din ng waiver. Yan ang sinasabi na itong mga kababayan natin, na ganyan daw talaga ang ugali na itong si Duterte, si Digong. At ganyan din siyempre itong si Sara Duterte, natural. Oh. Kung ano yung puno, siya rin sigurado ang bunga. Ang pinakamalalang ugali na itong mga ito ay never daw silang tumanggap ng pagkatalo. Hmm. Ganyan po kamanhid na itong mga ito. Hinding-hindi tatanggap ng pagkatalo yung mga yan. Oh. So anong mangyayari? Dahil ngayon ay mukhang palubog at uh, talo na sa buhay ang mga Duterte, ay baka daw magpatiwakal na lang. <laughs> Yung, yung mga taong hindi marunong tumanggap ng pagkatalo, um, hindi na kayo mag-i-improve. Ito ah, advice lang. Lahat tayo ay makakaharap talaga ng katapat sa buhay. At pag naharap, nakaharap na tayo ng ating katapat at tayo ay medyo tumagilid, tayo ay medyo na dihado, yun po ay malaking, malaking pagkakataon na naman para tayo ay uh, or ayusin natin ang sarili natin, di ba? Pagkakataon na naman para tayo ay matuto. Ganun dapat ang buhay eh. Pero yung mga Duterte kasi dahil sa kanilang ugali na akala nila ay uh, wala nang tatalo sa kanila at sila na talaga ang masusunod, yan ay habang buhay, ano? Yung tipong forever na sila ay maghahari-harian. Yan yung gusto ng mga yan eh. Ito yung naging presidente na walang isang salita. Totoo yan. Walang paninindigan, hari ng kasinungalingan. Kriminal dapat talaga sa'yo mabulok sa bilangguan, <laughs> sabi nung isa. Totoo yun ha. Totoo yung sinabi niya na walang paninindigan. Dahil kung ikaw ay isang leader, dapat may paninindigan ka. Kung sinabi mo, gawin mo. Good luck.